Bakit kailangan natin ng seminar? Okay? Una, dapat po malaman ng mga employers na yung mga ina-hire nila na manggagawa ay hindi po alipin. Yung mga workers po na ito ay manggagawa po talaga na pupunta sa ibang bansa para magtrabaho bilang kasambahay, pero hindi po dapat ituring na alipin. Marami po sa mga kababayan natin na susumbong sa atin, ang tingin sa kanila ng mga employers, pag-aari na sila. Okay? Yun po yung masakit doon eh. Yung pag nasa oh, binayaran kita, kung ano man ang gusto ko, yun na yun. Karamihan sa employer, tinatago pa yung mga manggagawa. Ilang beses na kami naka-encounter ng mga kasama ang ating OWWA, nag-request tayo na hanapin yung mga nawawalang mga workers. Pagkatapos pag tinawagan mo yung mga employers, sasabihin wala silang kilalang mga ganong workers. Yun pala, nakatago lang yung workers sa kanila, ayaw nila sabihin. Yun po yung isang tingin eh. Para ang tingin nila sa mga manggagawa, mga commodities lang eh. So dapat malaman ng mga employers, pag sila ay binigyan po ng information, ng orient sila, sineseminar sila, ipinapaalam po dapat sa mga employers na ang mga kinukuha ninyo po ay hindi po alipin, kundi mga manggagawa na i-treat po na tao. Hindi po yan commodity. Okay? Dapat po malaman po ng mga employers kung ano po yung nilalaman ng kontrata. Kasi karamihan po sa kanila, hindi nila alam kung ano po yung nakalagay sa kontrata. Ano-ano po ba yung mga hindi nila alam? Katulad po sa end of service benefits, maraming employers po hindi po nila alam na bawat bansa po meron pong batas na meron po makukuha ang isang worker pagkatapos po ng kanyang serbisyo sa kanyang amo. Halimbawa po sa Saudi Arabia, kada 4 na taon po meron pong isang buwan na end of service na dapat po nakukuha ang kasambahay. Hindi po karamihan alam ng employers yan. At kung alam naman ng iba na ipapaliwanag, ayaw magbigay, ayaw mag-comply. Kaya marami po tayong kabayan yung mga nagtatagal na hindi nakakakuha nito. Pakiusapan pa.